Mapagpalang araw po sa lahat po ng mga manonood, lalong-lalo na po sa ating mga S S S members at pensioners. Welcome po sa aking YouTube channel. Marami pong mga S S S pensioners at G S I S pensioners ang nagtatanong kung legit po ba ang pagbibigay ng isang one-time payout ng G S I S at S S S na nagkakahalaga po ng six thousand plus additional eight thousand five hundred. Legit po ba to? May inilabas po si S S S sa kanilang official Facebook page na mag-ingat daw po sa mga ganitong, ah, scam. Ito po siya, no? Nakasulat dito, S S S at G S I S pensioners to receive six thousand plus eight thousand five hundred one-time payout. Know your eligibility at payout dates. Reminder lang po sa mga pensioners sa G S I S at S S S, ito po ay hindi totoo. Kasi po kung totoo man yan, sa mga official social media platform po ni S S S at G S I S, i-announce din po yan. Pero sa ngayon po, wala pong announcement na ini-announce po ni S S S at G S I S sa kanilang official social media platform, kagaya po ng Facebook or YouTube. So, mag-ingat po kayo sa mga ganitong, ah, post, lalo na po sa ating mga S S S pensioners. Napakalaking halaga po ito. So, minsan po may mga pensioners na naniniwala dito. Inuulit ko po sa mga S S S pensioners at G S I S pensioners, ito po ay hindi totoo. Lalong, lalong-lalo na po na nagkakahalaga ng six thousand plus additional eight thousand five hundred. Yung nga pong one thousand second tranche increase supposed to be na, na dapat increase po na mangyayari sa mga S S S pensioners, hindi po nila nagagawa kasi po kulang po ang budget. What more po kung magbibigay pa sila ng six thousand plus eight thousand five hundred payout. So, hindi po yan totoo. Kung meron man po mga balita na ganito, i-verify po ninyo sa official Facebook page po ng S S S o kaya naman po sa G S I S. So, iyan lamang po ang ating information na, na ating ibinahagi para sa ngayong araw na ito para magkaroon po ng awareness ang ating mga pensioners. Have a nice day and God bless us all. Ito po ang inyong lingkod, Pro Information Hub.